Dapat ding imbestigahan ng Department of Agriculture ang mga dating opisyal ng National Food Authority kaugnay ng issue sa bentahan ng rice buffer stock sa mga rice trader. Sa panayam ng D Z R H kay Bantay Bigas spokesperson Cathy Estavillo, sinabi niyang matagal nang ginagawa ang pagbebenta ng bigas sa mga trader ng mga nakaraang administrasyon ng N F A.
Kasama tayo dun sa nanawagan ng investigate at hindi lang dapat ngayong uh, administrasyon sa ilalim ni uh, uh, Administrator Bioco yung iimbestigahan, kundi kahit yung uh, previous uh, N F A administrator ay dapat din imbestigahan kasi hindi lang ngayon nangyayari yan, Sir, mm-hmm. Sir Ruel. Mm-hmm. No, uh, ginagawa na yan kahit dun sa iba't ibang nagdaan uh, N F A administrator.
Sabi pa ng tagapagsalita, nasa loob pa rin ng ahensya ang mga taong sangkot sa mga umano'y katiwalian kaya nagpapatuloy ang ganitong gawain. Samantala, una nang sinabi ni N F A Administrator Roderico Bioco na sa kanyang isang taong panunungkulan, tinatayang nasa dalawang daang libong sako ng bigas ang naibenta na ng ahensya sa mga trader.
If I'm not mistaken, no, mga around two hundred thousand bags. No?
Mhm.
Mm. Uh, nag-start lang ito mga, if I'm not mistaken, November or December na last year, no? Late mm-hmm. last year na. Kasi forced to good na tayo dahil mauubusan na ng pera ang N F A pang sweldo. No?
Aha.
So may memo na sa finance natin na kailangan na magbenta, no, ng stock. So hindi pwede na mag-antay lang kami doon sa re-, sales based on relief agency kasi wala namang major na sakuna, no? So, uh, tawag nito. So yung, uh, malaking, uh, aging stock ng N F A kailangan ibenta.
Dagdag pa ni Bioco, mula nang pumasok siya sa N F A, marami nang dapat amyendahan na standard operating procedures sa pagbebenta ng N F A ng bigas. Si Bioco ay tinalaga ni Pangulong Bongbong Marcos bilang admin ng N F A noong January twenty twenty-three. Pinalitan ni Bioco bilang admin si Judy Carol Dansal na itinalaga naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang N F A Administrator noong twenty nineteen. Para sa M B C T V Network News, ito si Kyle Bulias. Sama-sama tayo, Pilipino.